At sa mga oras na ito guys, tayo ay muling babalik dun sa nasunugan. So dala-dala man natin ay bigas ngayon. Kung kanina is pananghalian, ngayon naman ay dadalahan natin ng bigas para sila na yung magsaing kasi uh, medyo marami yung pamilya nila. So sila-sila na ang magsaing. At ngayon, kasalukuyan na tinatahak natin ang Payatas Road. Malapit lang dito yan sa may amin yung nasunog. And ayan na po, malapit na po, natatanaw na po natin yung mga bumbero. Ayan. So narito po kami, dito kami mag-ipon-ipon para dalhin yung... Nakakatuwa naman kasi ito mga batang ito talagang nag-volunteer para may hatid yung mga bigas kasi sobrang init tapos mabigat. So shout out sa inyo, maraming maraming salamat sa inyo. Kay G R, kay Raymond, kay Yuki, kay Cesar, yan, mga nagmotor. And yung mga bata namin kasama, ayan, na talagang sila ay nagbitbit ng mga galon, ng mga bigas. Yung galon ay laman ay tubig para meron silang inumin. So ayan, papunta tayo doon sa pinakambaba.
Ha?
So habang tayo naglalakad, so ayan, traffic, tapos ito yung mga bumbero.
Ah.
Ayan, nakahilera pa rin po. Imagine po, nagsimula po itong sunog na to ay alas kwatro y medya ng hapon kahapon.
Nak, dito lang yun, nak. Yoke. Dito lang yun.
Ngayon ay linggo. So magba twenty-four oras na po siya na nasusunog. Kasi itong junk shop, napakadaming kalakal na nasusunog. Ayan, may daan dito. So ayan, papasok tayo ng eskinita. So ito'y maliit na daan, pero sa likod niyan may mga nakatira. Tapos ah, ito yung ating mga bayaning mga bumbero. Ayan, nagpapahinga sila kasi wala pa silang pahinga at wala pa rin silang kain. So ngayon pa lang sila kumakain. So dito sa kaloob-loobang ito, naririto yung mga bahay, yung mga pamilya na mga epekto na apektuhan ng sunog. Ayan yung sunog na na junk shop na sunog siya. And ayan, sa pagbaba dyan, meron dyan.
Basta yung isang bahay na nasunog.
Nandiyan yung mga tao na sa mga puno-puno.
Yung humabol.
Ayan. So medyo traffic lang sa pagbaba kasi medyo dalisdis yung daan. So makikita natin yung mga tao dyan. Ayan. So dala-dala natin yung bigas at saka yung tubig.
Ayan na si the father dumating na at yung mga iba nating mga volunteers na may mga dala-dalang bigas. So, medyo maliit lang yung, yung areang to. Kaunti lang yung pamilyang naapektuhan, pero uh, ang pinakamalaking sunog na naganap ay doon sa pinakang junk shop. Ayan. And ito yung mga kabataan na tumulong sa amin. So, mga scholars sila.
Ay,
And yung iba diyang kabataan ay tumulong lang talaga. Nagkusang loob na uh, tumulong para sa gawain ito. Ayan. So, ito po yung mga pamilyang nariritong naapektuhan ng sunog. Uh, yung iba kasi rito umalis lang doon sa kanilang bahay kasi sobrang napakalapit na ng apoy sa kanilang bahay. Kaya mas uh, ginusto nilang lumabas. And syempre mausok. So kailangan nila lumayo doon sa bahay nila. Ito yung sitwasyon ngayon sa kanilang kinakalagyan ngayon. Wala silang maayos sa tulugan. So ayan, nagbibigay tayo ng bigas. So bawat volunteer may kanya-kanyang assignment.
Tapos may tubig po kami, pag inumin po ninyo.
So mamaya iniisip ko kasi gagabi kung paano sila matutulog.
So, pwede po ninyong paghati-hatian.
So lahat uh, nasunog. Pero yung iba dyan, uh, may bahay pa namang matitirhan o matutuluyan kasi natakot lamang sila kaya sila ay umalis ng bahay kasi baka masunog sila.
Ha? Hindi sa
So ayun.
Sila yun? Ah.
Medyo napakainit talaga, sobra. So walang kamatayan yung pag-usok nung nasusunog.
Oh.
So pero utay-utay namang na naapula yung apoy.
So, tubig po inumin.
Pero maya-maya mag-aapoy ulit kasi napakadaming uh, at ito ang mga kabataan na sila yung susunod na next generation na magpapatuloy ng aming misyon. So uh, ngayon pa lamang dinidevelop na namin sila para sa susunod na henerasyon, sila magpapatuloy ng ginagawa ng shout out sa inyo guys. So salamat sa pagtulong ninyo sa pagdadala ng bigas at mga tubig. So salamat sa inyo guys. Lapitan natin yung nasunog na malaking bahagi. So ayan, umuusok-usok pa. So napakalaki niyang isang establishmento na yung pala ay puro junk shop ang nasa sa loob at ang mga nasunog ay mga kalakal. Ayan, umuusok pa talaga, mainit pa. So ayan, at tayo ay pupunta naman kung saan uh, nag-evacuate yung mga ibang pamilya. Pupuntahan natin sa cover court ng Group thirteen sa may Bilago, malapit. So, ayan. Tayo ay naglalakad habang uh, naghihintay tayo ng ating masasakyan kasi ayan yung mga pamilyang ibang ayaw pang lumipat sa evac- evacuation. Ayan. Narito na kami sa, malapit na kami sa uh, Bilago. So, naglakad-lakad na kami para ayan yung mga sundo. Inuna muna yung mga bigas. Tapos kami na po yung sinundo. Ayan, at narito na po tayo sa cover court. Ayan. Ayan. At dito namin nakita ang aming masipag na doktora. So, ang aming doktora ng Barangay Health Center na napakasipag. Kahit uh, linggo talagang pumasok siya. So, at ayan. Ito yung mga tent. Ito yung kung saan uh, bawat tent ay isang pamilya. So, binibigyan na natin ng bigas. So, para makalis naman sila dyan sa ilang araw, meron na silang bigas. Pero, yung pamamalagi nila dyan is uh, pakain sila ng ating barangay. So, ayan. At gusto ko rin pasalamatan ang mga nag-volunteer sa araw na to, ang Servant of Puso ng Ama.
Yung may mga tao lang na yung may mga tao.
Maraming salamat po sa bawat isa na ibinigay ninyo na time, uh, oras at uh, pagod at tsinagaan nyo kahit mainit, uh, talagang nag-volunteer kayo.
Na doon sa loob. Yung walang tao, hindi.
Mabuhay kayo sa mga nag-volunteer. Maraming maraming salamat po sa bawat isa. And God bless and salamat po sa lahat ng tumulong sa mission na to na makapaghatid ng tulong sa bayanihang ito.
Ah, dito meron.
Maraming maraming salamat sa tumugon sa ating panawagan kaninang umaga.
Dito meron.
Alam kong ito'y biglang pangyayari, wala sa plano. Pero sabi nga, bawat araw ay misyon, no? Misyon na maghatid ng pag-ibig ng Diyos at tulong sa kapwa. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye!